Hello mga manay at magandang araw sa ating lahat. At sakto, di ba, maulan? At ano ba yung masarap na kainin kapag maulan? Bukod sa champurado ay sopas. Kaya naman ngayong araw, eto nga, napaluto kami ng sopas. Dahil saktong-sakto to kasi pwedeng pang-ulam at pwede ring pang-almusal. Pwede mo rin itong i-stock, lagay mo lang sa tub, tapos reheat mo lang kapag kakainin. Grabe oh. Lalo na kapag maraming gulay at ganito talaga kagatas, ang sarap kainin. Kaya naman ano, share na natin para naman matakam na din kayo at mapaluto kayo ng sopas ngayong maulan. So dito nakaready na yung mga kailangan nating sangkap, kaya naman tara, magluto na tayo. Kung makikita ninyo, mas marami yung gulay <laughs> dun sa macaroni kasi masarap sa sopas kapag maraming gulay at saktong-sakto na maulan. So buksan ko na yung ating kalan, painit na tayo. Sino dito yung kapag nagluluto ng sopas, naglalagay ng margarine o margarine? Kasi di ba mas malasa yon? So maglagay tayo ng ating margarine. Then, lagyan din natin ng oil para hindi masunog. So, hindi na natin to kailangan pang, kumbaga, wait lang. Hintay na matunaw yung ating margarine na nilagay. So, meron tayo ditong bawang. Mabilis kasi uminit tong gamit kong kalan, malaki kasi. Gisa-gisahin na natin yan. Hindi tayo pare-parehas ng pagluluto. Merong iba, inuuna yung ano, no, sibuyas. Pero ako talaga is bawang talaga. Since noon, ito talaga. Or minsan pinagsasabay ko na lang kasi para sa akin, mas gusto kong naaamoy yung bawang eh. Next, yung sibuyas. Pero kung nahirapan kayo kung ano yung gusto niyo diyang unahin, pagsabayin ninyo or unahin niyo yung sarili ninyo. So, halu-haluin lang natin yan. Igisa lang natin ng maigi para lumabas yung kanyang mga, alam mo yun, aroma. Kasi maganda po talaga kapag ginigisa. Then, kapag nakikita na natin na lanta na yung sibuyas, meron tayo ditong nalinisan na ito yung manok. Or yung iba naglalagay ng may atay, or gusto puro chicken breast. Ako may halong ano, yung buto. Sa may part to ng ribs, yung pecho.
Yung dito sa unahan. Kasi mas ano yun eh, mas malasa kapag may ano, may buto-buto. Sangkutsahin lang natin ng maigi. Hinaan ko yung apoy. Sabi ko sa inyo, malakas tong kalan ko <laughs> nagamit. Sangkutsahin lang natin. Ako, oh, alam ko marami sa atin, yung sopas inuulam. Di ba masarap kapag inuulam yung sopas? O kaya, hinahaluan ng itlog na nilaga. Or kung hindi naman, monay. Di ba? So maglalagay ako dyan ng, di ba nakalagay sa mga pamintang pino. Gusto ko ma-pepper. Then yung pampalasa ko, gagamit ako ng, alam niyo na mahilig ako sa patis. Mahilig talaga ako sa patis, mga manay. Yan talaga. Pero pwede naman asin. Pero para sa akin kasi yung patis mas malasa. Pero meron kasing iba na allergy, so wag nyo na lang lagyan kung hindi kayo pwede dito. Sangkutsay lang natin na maigi. Bango na oh. Then, hayaan muna natin yan ng mga ilang minuto bago tayo maglalagay ng tubig. So, ayan, haluin na natin. Yung chicken naman, mabilis yan mapalambot eh. So, hindi kailangan patagalin. Kasi magpapalambot din tayo ng macaroni. So, pag ganito na, maglalagay tayo ng tubig or pwede kayong gumamit ng mainit na tubig para mabilis nang kumulo. Yung iba ganon. Yan. Then, hintayin natin yan na kumulo bago tayo maglalagay ng macaroni, tapos yung ating, yan, hotdog. So, ayan, kumukulo na. Pwede na natin dito ilagay yung ating macaroni. 250 grams lang to. 1/4 lang yan, mga manay. Kasi konti lang naman kami dito sa bahay. Wala yung mga malalaki kong anak. Puro mga maliliit yung nandito. So pag nilagay ninyo yung macaroni, takpan ulit natin yan para naman maluto yung macaroni natin. Bago natin ilagay yung gulay kasi yung gulay hinuhuli ko talaga siya. Pati itong, eto, wala kaming hotdogs. So ang gamit ko is putlong. <laughs> Isang pirasong putlong yung ginamit ko dyan. Then yung gatas natin maya-maya na din. Sa last natin yan ilalagay. So hayaan ko muna yun ng ilang minuto pero ayoko ng pasta or yung macaroni na labsa. Yung sakto lang. So hayaan muna natin yan mga at least 3 minutes, mga ganon. Kape muna ako. <laughs> Saglit. Yung kape ko hindi pa maubos-ubos.
So, check na natin. Bango. So, yung ating macaroni, kita ninyo, hindi pa siya ganun kaluto. Pero, dahil maglalagay pa tayo ng mga gulay, maluluto na yan maya-maya. Ilagay na natin tong gulay. Ako lang po ba yung nagkakape na pinalalamig yung kape? <laughs> Natatawa rin yung mga kasama ko sa akin. Yung kape. Gusto ko inumin kapag malamig na. Itong ating putlong. Hindi ko na siya tatakpan kapag nilagay ko yung gulay. Ganyan po ako maglagay ng gulay. So, pwede natin yan dagdagan maya-maya ng sabaw, ng tubig, kung gusto nyo ng masabaw. Lalagay ko muna yung ating gatas kasi ito ay okay na. So, pwede pa natin lagyan ng ano yan, ng tawag dito? Asin, timplahan. Then, dadagdagan ko pa siya ng mga 1 cup pa siguro ng tubig. Kasi sisipsipin niya ito maya-maya eh. Tapos maglalagay na rin ako ng asin. So, lalagyan ko ng konting asin. Or pwede kayong maglagay ng ano ba yan? Yung chicken cubes. Ganon. Tapos tubig pa. Ayun oh, magatas na magatas. Magatas na magatas talaga. Nabubulol na tayo. Konting luto na lang to at pwede na. Halo natin dito yung pinagsandukan ng bawang kanina. Para pwede kong tikman. Excite. Okay na to. So, hayaan ko lang yan mga at least 2 minutes then pwede na tong iserve yung ating sopas. So, ayan, at pwede na tayong kumain. Ganito yung masarap sa sopas, yung hindi labsak yung pasta. Pero pag kasi lumalamig kasi yan, maluluto pa, kaya kailangan wag niyong i-overcook. Kailangan yung gulay, half cook lang, para manamis-namis talaga. Wow. Tapos may kapares na katabi, charis. <laughs> May kapares na tinapay o kaya bahaw. So tara, kain po tayo. Ano, sakto malamig ang panahon. At yun nga lang, di ba, dahil nga may bagyo, sana yung mga wala namang pupuntahan sa labas, wag na kayong gumala dahil napakadelikado. Lalo na kung lulusong kayo sa baha. Maraming lugar ang lubog sa baha talaga ngayon.
At isa to sa masarap ihain, pang-ulam, agahan, yung mga ganitong pagkain, ano siya eh, 2 in 1 na. Minsan 3 in 1. <laughs> Hapunan, almusal. Tapos yung gulay, malutong. Hap. Isa to sa mga gusto kong kainin kapag ganitong malamig ang panahon. Siyempre, mahal din yung manok, di ba? Pwede naman kayong gumamit ng Adidas o yung paa ng manok. Ang sarap din po nun sa sopas na try ko. Mas malasa. Alam ko natatakam na kayo dyan. Kaya habang pinapanood nyo ako, luto na kayo dyan. Promise, magugustuhan to ng mga anak ninyo. So, ayan. Muli ako ang inyong madiskarteng nanay. Dami kong gutom. Magkita-kita tayo sa susunod. Kaya naman tara. Kain po tayo.